Ayan na guys, ready na. Yeah. Right, Antayin na lang natin na kumulo guys. Guys, ito yung ano ko. Para guys. Guys, so oh. ito na yon. Laga time. So ayun guys, ito na oh. Ito na yung ano, paragis, guys. Tapos ganito yung grunt siya, guys. Parang naglagay ka ng ano, lemon grass. <laughs> yeah. Tapos tatlong baso ilalagay, guys. Yan. Tatlong baso lang kasi mali konti lang ito. 3 ayan, tatlong baso ayan na guys, ready na ayan alright, antay na lang natin na kumuloy guys 5 uh, minutes tanggalin na natin